Hey guys! It's me, Nieza Tunacao, and welcome back to my YouTube channel. Hi guys! Ngayon, di ba nag-promise ako sa inyo na mag-house tour tayo sa bahay ni Madam? Let's go. So, unahin natin guys yung sala namin. Ito yung sala namin guys. Sobrang liit lang pero napakaganda. Meron kaming TV ditong napakalaki. Ang TV ni Madam. Parang sine. And ito lang yung sala namin guys. And ito lang talaga yung linisin namin na sala. Dito pa yung alaga ko. Naglalaro. And meron pa tayo ditong ano, napakagandang tanawin sa labas. Makikita mo yung mga classroom dyan, mga niyog-niyog. Di ba? And punta tayo sa kwarto ni Madam. Ito naman guys, yung kwarto ni Madam, kumbaga master's bedroom. Ito lang yung CR, maliit lang. Ayan o. Yan lang yung lilinisin ni ate every day, every hour, every minute. Tapos, ayan lang, ito lang. Napakaliit lang. O, sa mga magsasabi na ano, oh, baka mahuli kayo niyan. Huwag kayong mag-alala guys kasi lahat ng mga ginagawa ko dito, mga video, lahat ay alam ni Madam kasi alam nila na vlogger ako. Kaya huwag kayong mag-alala, hindi tayo makukulong. And punta naman tayo dito sa, ito lang yung hallway namin, napakaliit. Dito sa dressing room ni Madam and ni Sir. Ito lang yung dressing room nila guys. Ito yung salamin nila. Dito ako nagti-TikTok. Gaganon-ganon ako dito kasi may ilaw. Tapos ito yung mga dressing room nila. Lagayan ng perfume. Wala masyadong linisin talaga guys. Hindi kagaya sa iba na sobrang dami. Yan lang yung lilinisin ni ate. And ito yung mga ano nila. Mga damitan ni Madam. Damitan ni Sir. Oh, diba? Final na namin yan kasi baka mamaya kung hindi namin final nilinis, baka i-bash nyo kami kasi di kami marunong maglinis. Ito naman yung lagayan namin ng laundry. Oh, patay tayo. Mababash tayo nito. Charot! <laughs> And punta naman tayo dito sa... Dito guys, medyo magulo to kasi ito yung room ng bata. Kahit anong linis namin dyan, ang daming mga ano, mga toys kasi magkakalat yung bata. Pero ito yung closet niya, napakalaki. Maliit, maliit. Isa lang siya pero napakalaki. Ito yung closet ng baby namin.
Pinagtatapon na kasi namin yung iba. Ayun oh. Ito oh, pagtatapon na namin to. Kasi maliit na yung ano, tignan nyo guys. Sayang, di ba? Pagtatapon na namin yan. And ito lang. Kalat pa. Ito lang yung bed ni Rashid. Ito. Yan. Yan lang yung bed ng alaga namin. Tapos, minsan dito kami natutulog ni Madam. Ay, hindi. Ng bata. Pag 5:30, pumunta ako dito. Tapos, tinatabihan ko siya. Tapos, yung madam ko, bumabangon, naliligo. Pumapasok sa trabaho. Dalawa lang yung CR dito, guys. Ito naman yung CR ng alaga namin. Ito. Tsaka ito na din yung CR ng, ano, CR ng mga guest. Yan. Meron pa yung isda. Oh, di ba? <laughs> Yan lang. Tapos, pinaka-last is yung kusina. Tingnan niyo. Ito yung kusina namin. Kita niyo yung puwet ko? Ito lang kusina namin. Napakaliit. Pero ang dami namin ref. Isa, dalawa, tatlo.
Buksan mo yan.
Pero guys, buksan mo yung ref namin. Eto, hindi pa kami nakapag ano ha, pero meron ang dami naming ice cream. Pero hindi kami mahilig sa ice cream. Tapos, ang daming prutas dito guys. Hindi pa yan nakapagbili si Sir. Tingnan mo pag umuwi yan si Sir. Ang dami bibili niyan. Tingnan nyo, ayan. Walang kakain yan. Kung si ate hindi siya mahilig sa fruits, nako, masisira lang yan lahat. Ayan, ang daming fruits. Lahat yan pwedeng kainin ng katulong. Ayan, kumpleto kami sa itlog. Dito naman mga frozen food. Ayan, oh. Ayan, ang dami pagkain. Tapos, nasa iyo lang talaga kung ano, kung masipag ka magluto, kain ka. Busog ka, taba. Pero guys, tignan nyo ito. O, diba? Para kaming may ano, para kaming may bentahan dito ng soft drinks. Kasi ang hihilig ng mag-asawa uminom ng soft drinks every ano talaga yan. Kapag nakita na nila na wala ng laman, nako, bumibili agad yung amo kong lalaki para mapuno. Kasi para silang nanghihina kung ano, mabawasan na yung mga yan. Buti na lang talaga hindi ako mahilig sa ano, sa soft drinks. Ayan no. 'Di ba? Meron pa diyan no. Tapos ang dami namin chocolate dito. Mga chips. Tapos walang kumakain. Ayan. Mga chocolate. Ayan. Walang kumakain. Si ate, hindi ko alam kung mahilig siya. Mahilig ka, te? Hindi rin. Hindi rin mahilig si ate. Ito naman, tinapay namin. <laughs> So, ayun, punta naman tayo dito. Ito lang yung ano, labas namin. Parang may altar dito na paglabas mo na diretso dito. Para kita mo yung ay, kita yung mga picture nila. And yan lang guys, napakaliit lang talaga ng bahay namin, yung bahay na titirhan ni ate hanggang sa gusto niya. <laughs> Hanggang sa gusto niya. Eh, napakaliit lang talaga ng linisin, hindi kagaya sa ibang amo na napakaraming chichiborche na kailangan mo pang linisin isa-isa. Dito sa amin wala talaga kasi yung amo kasi hindi siya mahilig sa decoration decoration. Pero yung amo kong lalaki lang magbili, tapos gusto niya i-decorate, tapos ayaw naman ng amo kong babae. Kaya hindi sila magkasundo, wag na lang. Yan lang guys, thank you so much for watching. Please do subscribe to my YouTube channel and follow me on Facebook and TikTok. Bye!